Taga man itong
Let's go! Okay, ngayon Cryptohan is ito. Magsisimula ako dito sa $1. Tingnan nyo. Dito guys is talagang $1 lang yung sinimulan ko. Kasi possible bang mag tumaas itong $1 kapag maging 10 to is nagta times 10 na. Ano yun, oh? So bakit nga ba ako dito nag-sell? Oh, nag-buy nga. <laughs> Nag-buy. It is 64 times and then sisimula ako dito eh. Ayun, ba't ako nag-buy dyan? Tapos 64. Eh, pag pumunta dito yung price, sunog. Di po ba? Kasi na ako is base na to eh. Itong dito sa area na to. Kasi nga, dito sa previous na to, itong paggalaw ni BTC. Wait nga lang ha. Kunin ko yung pencil drawing. Okay. Dito, one resistance, 2, 3, 4, 5. Pack. At sa tingin ko, babalikan niya within this area na to. Kaya dito, bumalik siya, nag-double bottom pa siya, which is good for a buying position. At saka, patlagpasan niya tong dito within this area. At sa palagay ko dito, is support na to. Buga ng support to. So kaya doon, nag-buy ako at nagsimula tayo sa $1. So yun, naging 157 na. So yun yun. 157. Kung titingnan nyo dito, talagang walang laman to. $1 lang talaga to. Sana is umabot to ng $10 tapos tuloy-tuloy. Yun lang. Sana suportahan nyo ako dito sa journey to para ganahan akong mag-vlog. Please support me to subscribe para patuloy tayo. Kasi matagal din akong nawala, no? <laughs> Kasi nagba-vlog kasi kami. Nag-enjoy ako doon sa vlog namin. So, yon lang. Ayun. Is kinuha ko na is ayun, ito. May 2.3 $2.36 na. Which is good kasi sa aking palagay is good na ako dito. Maghanap naman ako dito ng entry. Ayan. So, yun lang. Please support, subscribes, and point mo na yung bell.